Dito sa desisyon ng N P C na may kinalaman po dito sa nangyaring Medusa hacking dyan po sa PhilHealth, kung saan pinagbabayad po ang PhilHealth ng two percent ng twenty twenty-two gross annual income ng PhilHealth. That's probably around two hundred twenty-eight billion pesos yung kabuuan po ng gross ninyo. Napag-usapan na po ba kung saan huhugutin yung pera dito? Manggagaling pa rin po ba ito sa contributors ng PhilHealth?
Well, hindi pa po yan napapag-usapan uh, because uh, unang-una, hindi pa naman po final and executory yung decision ng uh, N P C, and of course, the corporation uh, will file for a motion for reconsideration. Uh, uh, kaya po, uh, yun po, nandun pa po, and this is, uh, uh, kausap na rin po natin ang, uh, of course, ang abogado ng gobyerno, ang O G C C, uh, that we will file the appropriate motion for reconsideration. And since because it is still um, yung tinatawag na, sorry, uh, sub judice, um, hindi po namin gaano pinag-uusapan pa at hindi rin po kami gaano nagdi-discuss um, externally with regards to the merits of the case.
Mm.
Uh, sorry po for that.
Ayun, opo. Opo, opo, opo.
Sorry po for that.
And we understand, uh, Doctor Pargas, gusto lang ho namin makuha po ang inyo pong panig nga dito sa naging desisyon ng N P C. Doon po sa sinasabi din pong desisyon na kinakailangan nyo pong abisuhan yung forty-two million individuals, mga members na affected po ng data breach. Uh, kinakailangan daw pong abisuhan formal sa pamamagitan po ng sulat. Uh, meron na ho ba kayo ditong komputasyon kung magkano kakailanganin at saan po kukunin ng pera?
I, I think Manong Ted, uh, napag-usapan na natin yan before, hindi ko lang matandaan yung uh, ma- naging amount uh, na naibigay natin.
Mm-hmm.
Pero um, again, uh, with the with the specific number na na-specify na ng N P C, uh, siguro po I can, uh, I can um, ask the concerned department.
Mm-hmm. Opo.
Pero yan po ay ginagawa na natin. Nagpapadala na po tayo ng sulat uh, sa kanila.
Mm-hmm.
Uh, pero for other details po, siguro I can get and provide it to you later.
Mm-hmm. Opo. Opo, meron po kaming details dito, forty-two million po ito. So, yung pong gastos po dito sa papel, printing at sa post office, gastos na po ito ng PhilHealth mismo, as in, saan kukunin po itong perang ito? Sa members contribution po?
Ba- Bali po, syempre po, magiging part na yan ng ating uh, corporate operating budget for the administrative expenses po.
Okay, so kasama na po ito ngayon sa twenty twenty-five budget natin.
Yes po.
Ah, okay, sige po, klaro po yan. O sige.